Good morning, good morning, good morning, good morning mga friends. Kumusta na ang ato ang tulog diha, no? Sa ato mga higala. Pero buntaga atong i-live ang kaibahan ng nasa Maynila at probinsya. Napansin niyo sa prob- sa Maynila, lahat binibili. Tubig, mga halaman, dahon. Paksa natin ngayon yung tanglad. Yung mahal ng tanglad sa Maynila. Pero tingnan nyo ako ah, sa kadahilan ng wala pa talaga akong tanim dito sa paligid. Oh, wala. Wala akong makikitang tanglad dyan. Ngayon, dahil kailangan ko ng tanglad, wala din palengke dito sa atin. Pupunta tayo sa kapitbahay. Tingnan natin kung pwede tayong manguha doon na walang bayad. Tignan nyo ha. <clears throat> Punta tayo. Oy, Jong! Giingnan ba ka ni Kuan? Wala.
Wala.
Oo.
Balupod. Lain lain dong dong
Ah, sige. Oh, kaning ako tong gichat si Kuan, si Melchor nga ang kahoy manggod nga among gamitonon di ko kayo kasalig kay kabuk man nga ikaduha si Inday nagduha-duha og pa-repair ana kay mawala lagi daw ang biyo.
Mo. Wala lagi biya bisa nabilyo kay siya wala lang biya ni.
Mao na nga akong gichat si si Melchor nga ingnon ka nga cancel na lang sa.
Ah.
Sunod na lang pagbalik na maiuna na lang ng balkon.
Hmm. Hmm.
Ya, pasensya na ka.
Okay, datar ko. <laughs> Ako ka.
Lagi.
Wa mo tayo magkuan di.
Ako tong gichat. Mo to nga ah, place ko pala, friends ko ha, mga kaibigan. Kilalang panday to sa Dagumbaan.
<laughs>
Si Adjong nakarating na to ng Marawi. Ah, asa asa kakaabot gani.
Marawi ra.
Marawi. Mao ni among siligando diri nga panday. Mao po ni siyang nagtrabaho diri sa balay.
Ko lang jauh. Awak ko lang jauh.
Ay, hindi man makita tungod sa koral.
Koral.
Oo. Anyway, ah, so mura to Jong.
Mm.
Ha?
Oh.
Mukha lang nimo phone sa balkon.
Wa mo wa mo ka wa number ko di. Wa ka katawag.
Hindi mga era kong number nimo. Pagka kuan, dugay pa man kumulakaw.
Hmm.
Ha?
Oh.
Sige. Sige mga friends, balik tayo. Punta tayo kung gaano kadali dito na hindi ka bibili, hindi ka gagastos, kahit sa tanglad lang. Tingnan natin.
Duol ta ining naay tanglad nga daghan. Ito yung may-ari ng tanglad. <laughs> Ate Ben, hingi ako ng ano ha, ng tanglad. Yan, walang bayad mga kaibigan. Libre. So, kuha lang ako doon dito ate. Ate. <clears throat> Libre ang tanglad sa probinsya mga friends. Walang bayad. Sa Maynila, na, tuyo na, mahal pa. Dito kukuha lang tayo libre. Walang bayad. Sariwa pa, tingnan nyo ha. Yan. Dami oh. Libreng libre tayo. Shout out pala no kay Hanani Sapico Dayon. Shout out din kay Brun Brian Dalida Bun. Lalo na sa pinaka aktibo din na dalaga ng Alial. Ana Luna Makapas Bakang. At sa kamag-anakan kong Jima Dalida. Shout out sa'yo. So balik tayo. Kukuha tayo ng tanglad. Walang limit. Check nyo ha, kukuha tayo. Ito pa lang. Dagdagan natin. Uh, uy, <clears throat> napubusog na ako ah. Basta libre. Busog tayo. Okay, ito. Ang dami. Oops.
Libre lang ito mga kaibigan. Ngayon, para hindi naman tayo pabalik-balik, hingi ng hingi sa may-ari, salihan na natin ng puno para din tayo magtanim. At balang araw, hindi na tayo manghihingi, di ba? Kasi mahirap naman yun, araw-araw nanghihingi tayo ng nanghihingi. Parang nakaka, nakakaloko yun. Kaya gawin natin, kukuha din tayo kasama puno at itanim natin. Uy, hirap pala ito tanggalin. Teka. Yun. Bitbit na natin yung isa. Para hindi na tayo manghihingi ulit. O, di ba guys? Ganyan kaganda ang mamuhay sa probinsya. Pwede kang manghingi sa kapitbahay kung anong wala sa'yo. Huwag ka lang manghingi ng pera kasi ang pera pinagpapawisan. Maliban na lang kung kusang tutulong sa'yo ang iyong kapwa. O, di ba? Pero mga talbos, tanglad, kung ano-ano man na mayroon sa kapitbahay mo, pwede yan. Kaya ako pa sa inyo, oops, nakalimutan ko, sarado na pala ang ano ko, palibot. Sa probinsya namin mga friends, dahil mahirap lang din kami, hindi kami yung uri na nagpabakod ng mga simento, kawayan lang. Hingilan din to sa mga kapitbahay na mababait. Kaya kung ako sa inyo, wala kayong namang masyadong kinakaabalahan sa mga lungsod, sa probinsya na kayo tumira. Sa probinsya, makakatipid na tayo, hangin ay sariwa pa. So yun lang guys, no? Magandang araw sa lahat. Nawa naka, nakapulot kayo ng kunting halaga sa video natin. Magandang araw. God bless.